Yo, what up, mga kaibigan? This is Flict-G. Ngayong araw ang last day ng taping namin dahil merong Holy Week. Happy holiday sa inyo, guys. At pagdating ko, ako lang mag-isa. Siyempre, nagbasa-basa muna ako ng libro tungkol sa anatomy. Ang ganda pala nito. At maya-maya lang, eto na, dumating na yung aming mga susuotin na binigay sa amin ng wardrobe. Oh, eto na, maya-maya lang dumating na ang mga Tondo Gang. Let's go!
Ayun mga tropa, iniimbitahan ko kayo May 4, GMA Cavite, Municipal Covered Court, former web. Kasama natin Tondo Gang, syempre, a fundraising concert <laughs> ng Triskelion.
Magkano yan? Yan. Kita-kits tayo dyan, kita-kits tayo dyan.
Tayo, guys.
Naman, putang ina. Wala nga akong mabook eh. Gusto ko lang mag-grab eh.
Nakita ko sa baba.
Traffic, men, sobra kahit
Wala Cavite.
Ah, syempre, maya-maya lang dumating na yung script. Syempre, re-reviewin natin yan. Di pwedeng hindi at nagkikwentuhan kami. Pakinggan nyo kung paano at kung ano-ano ang mga pinagkikwentuhan ng Tondo Gang.
Mic, hindi naririnig o kaya galing sa hiyawan, may kasunod kang punchline, natatabunan to dahil dun sa huling reaction nila.
Oo.
Yun nakakapanghinayang.
Hindi, tsaka hindi rin maiwasan na ano, lakas na lakas ka dun sa punchline mo. Tapos pag in-spit mo na, malalaman mo yung tunay na value kung malakas o hindi.
Oo.
May mga ganung pagkakataon eh.
Meron naman, meron naman pinapractice ko siya ng pinapractice. Parang nawawala yung lakas. Alam mo yung hindi katulad pag una mong naisip, una mong putang inang lakas na na.
Oo.
Pero pag ini-spit mo na na ini-spit, nawawala.
Parang sa acting ng comedy. Halimbawa, ibinitaw mo na yung punchline. Pagka nag-take two,
Wala na, no.
Wala na.
Ang technique talaga pag sa comedy, pag natawa yung ano, natawa yung pinaparinggan mo sa unang beses mong pinarinig, effective yun.
Mm.
Huwag mo na alisin yun kahit ilang beses mo siyang parinig nun sa tao na yun, hindi na siya tumatawa. Basta yung first time na narinig niya yun, tumawa siya, effective yun sa crowd.
Kami ni Kuya Dave, ano eh, ang pinakamahina namin lagi, nalalagay namin sa first round. Kaya pag nagtatawanan na sila sa first round pa lang, kampante na kami na tangina, yari kayo ngayon sa round 2, round 3 namin.
Hindi, ano.
Parang ganun na.
oo, kasi pataas kami lagi.
Oh.
Parang nakangiti na kami, tangina, dito pa lang natatawa na sila.
Hindi, yun yung weapon nyo eh. Yun yung weapon ng Team CB.
Oo.
Kaya ang dami nyong tinalo kasi yung iba, mataas yung first round, pababa.
Una, first round, pababa. Kami pataas, palakas kami.
Kayo, palakas kayo ng palakas.
Hanggang third round.
So kahit magtabla kayo, mas pipiliin ng judges yung mas malakas yung dulo. Kasi mas tumatak eh.
Oo, yung
Yung iba kasi, gusto nila, parang kay Tyson, di ba? Yung lakas, round 1, pak, ano, knockout.
Oh.
Yung iba, ganun yung ginagamit na technique. Pero ang problema dun, paano ka nga tatagal?
Paano mo Ano, masusustain.
Sustain.
Oo. Kaya yung iba, ginugulat para kapag ka na-intimidate yung kalaban mo, sira na yung ano niya, depensa niya.
Depensa.
Depensa.
Yung magaganda niya sasabihin sa round 2 tsaka round 3, wala nang kumpiyansa.
Wala nang kumpiyansa.
Kasi nga, sa una pa lang, ginigiba na.
May ganun technique. Ginamit ni Loonie kay ano yun eh.
Tipsy D.
Kay Tipsy D.
Round 2, no? Round 2.
Giniba niya eh, nilason niya eh. Kaya kahit anong lakas nung
Round 2.
Mga rounds na ni Tipsy.
mga rounds ni Tipsy, wala, nalason na nung first round ni Loonie.
Tsaka yung round 1 talaga, ayun yung nagsiset ng tone ng laban.
Yung round 1 po kay ano,
Lalo ngayon, sa Manila crowd, sobrang crucial makinig ng mga.
yung round 1 po kay Elijah.
Pero, ay oo, napansin ko
Ganun nangyari nun eh. Di ba?
Lakas na.
lang ngayon nasa battle rap ngayon na ano, parang nung nauso yung ginagawa mong nagpi-predict, nag-ano, ang dami nang gumagawa. Parang nawawala na ng challenge yung ano. Alam mo yun, syempre, oo, parang gano'n na eh.
Binabasag na yung ano.
Hindi, technique yun.
Oo.
Technique kasi.
Technique yun.
Hindi, siya, ano nun eh, pistol eh, sumuno nun eh.
Effective kasi, nakita kasi nila effective.
Yung bubulat-latin na agad yung katulad ng mga magnininja si ano, biglang magnininja si Spade na kakakristo lang, biglang magnininja.
Oo.
Napunta na sa Konoha. Jerusalem to Konoha.
Oo.
Nasa Jerusalem, ano eh, nasa ano eh, nasa Konoha ka na, nasa Jerusalem ka lang kanina.
Nasa Jerusalem ka.
<laughs> Galing nga nun eh.
Oo.
Nauso yun, yung mga hula. Huhulaan ko yung banat mo, huhulaan kayo ng banat.
Whew, grabe. Pagkatapos ng isang napakahaba, 19 sequences. So, napakasarap ng pagkain namin. Gulay, <laughs> ubos na. Laing, isda, tsaka adobo, tapos kanin. Naka-live si Smag. Dahil tao dito kasi may sunog eh. May nasunugan. So nakapila yung mga nasunugan dito. Kaya kinakausap sila nung LGU. Yan. Sana eh maging maayos yung kalagayan nila. Pagdarasal natin. Oh, may utang ako sa'yo. Magkano? Bayad na lahat ng utang ko. Pinilit kong bayaran. Eh baka ibang utang yon. Oh, sige na. Gcash ko na lang. May alaga ka dyan, Kuya Ping ah. Ano pa?
Demanding eh.
Demanding.
Nangangalmot eh.
<laughs> Guys nga pala. Check nyo sa TikTok ko. Sobrang effective nito actually. Kaya nito 2 araw malamig yung tubig na nasa loob. Check nyo, punta kayo sa TikTok ko. Doon nyo ito mabibili sa yellow basket ko, ha? At yun na nga, yung mga tira ko, pakakain natin dito sa alaga ni Kuya Ping kay Meow Meow. At ito na yung mga tropa natin dito. Nakita natin ang mga tropang geng-geng natin. Shoutout sa mga tropang Temple Street dyan. Siyempre at sa lahat ng gang sa buong Pilipinas. At ito, ang pinaka-idol ko, si Ogie Baldo. Ogie Baldo! At maya-maya lang tinapos na namin ang mga natitirang sequences para uwian na kami. Happy holiday sa inyo guys. God bless everyone!